Good morning, mga friends. Ayan, may bunga na naman ang ating tanim na banana. Ang bananang to ay tinatawag na lakatan, mga friends. Yung mahal na banana sa palengke pagka ibinibinta na nila ng hinog. Yung puso niya masarap gataan. Wow, masaya na naman tayo. May bunga na naman ang ating tanim na banana. Ayan. Kapag may tanim, may aanihin. Masarap po itong banana to, mga friends. Masarap itong banana na ito. Sarap gataan ng puso. Lagyan ng ano, dilis o kaya daing. At ito naman ang dwarf namin na niyog. Mayroon na pala siyang bulaklak. Ayan, oh, mga friends. Ay, may bulaklak ng dwarf namin ng niyog. Na niyog. Ang saya-saya naman. Kapag may tanim nga naman, mayroon tayong aanihin. Ayan. Mababa lang po ito, mga friends. Pwede mo lang pitasin ang bunga niya. Ilang taon pa lang po ito. Mayroon po yatang 3 taon pa lang yata simula nung itinanim. Tapos ngayon namumulaklak na siya. Ayan. Ang gaan sa pakiramdam kapag ang ating tanim ay namumunga na, mga friends. Nakakaalis na ng pagod na maghukay ka ng lupa para itanim mo. Ayan, thank you for watching. Share and comment lang po.